Magandang araw po. Ako po si Sophia Jelyn D. Domdom mula sa Grade 4 Jacinto. Ngayon po, ipapakita ko po sa inyo ang pagpapanatili at pagpapaunlad ng physical fitness. Samahan niyo po ako! Ang una po namin gagawin ay agility. At ang laro po namin gagawin ay patintero.
Agility o liksi. Kakayahang magpalit o mag-iba ng posisyon ng katawan ng mabilisan at naayon sa pagkilos.
Ang pangalawa po namin gagawin ay balance.
Balance o balanse. Kakayahan ng katawan na mapanatiling nasa wastong tikas at kapanatagan habang nakatayo sa isa o dalawang paa. Static balance, dynamic balance o in-flight.
Ang pangatlo po namin gagawin ay coordination. Ang laro po namin gagawin ay saluhang bola.
Coordination o koordinasyon. Kakayahang magamit ang mga pandama kasabay ng isang parte o higit pang parte ng katawan.
Ang apat po namin gagawin ay speed. Ang laro po namin gagawin ay takbuhan.
Speed o bilis. Kakayahan ng katawan na gumalaw o makasaklaw ng distansya sa maikling takdang panahon.
Ang panghuli po namin gagawin ay power. At ang laro po namin gagawin ay sipaang bola.
Power. Kakayahang gamitin ng mabilis ang lakas. Ito ay kombinasyon ng bilis at lakas.
Yun po ang dapat nating tandaan upang mapanatili at mapaunlad ang physical fitness. Bye-bye po!